Hi everyone. Hi everyone. Good morning. Ayan. Umulan kagabi. Biglang umulan. Sobrang lago na nito. Oh. Yung stem nito dati, parang ganyan lang oh, yung mga pups. Ngayon nagsilakihan na. Ngayong summer. <laughs> Ngayong summer yun eh, napuno ng ganito. Ang dami oh. Nagkulumpulan na talaga sila. At syempre, hindi ko nariripat. Ito at saka ito, yan ang mga iriripat ko. Mga target kong iripat. Ito yung sinasabi ko, oh. Ayan, oh. Ayun, oh. May mga pop sa stem. Tapos yung mga pag napropa. Ito si Ghost. May ano, dahon na tuyo. So ito na ang kukunin ko. Si Darley Sunshine. Kasi ang taas na ng kanyang weeds. Ah, mabigat ito. Si Darley. Yan. Ito si Darley Sunshine ko. Mga cuttings na to. Ayan o, oh, sa sobrang taas nito, naglelegi siya oh. Kasi natatakpan nito. Cuttings na to, uh, two years na to sa akin. Yung pinaka-mother nito, uh, nandyan pa din. Pero, part lang ng mother. Part lang. Yung isang stem lang niya yung nasalba ko. At ito yung mga cuttings dun sa ibang mga stem. Ayan o. Ayan ang itsura niya. Hmm. So, tatanggalan natin ng weeds. Hindi ko na alam kung ano ba ang <laughs> gagawin sa kanila, pero talagang part yan ng ano, pagme-maintain. Oh! Ayan o, nandun na sila sa mismong ugat ng succulent sa ilalim. Oh, natanggal na yung succulent. Hmm. Ang haba ng ugat.
Hmm. Tatanim natin yan mamaya. Hmm. Ito pa, oh. Tanggal. Si Darley Sunshine. Hmm. Mabait to si Darley Sunshine. Naka-R O S to. Hmm. eight o'clock na ngayon and ang taas na ng sikat ng araw. Nakakapaso na. Kahit eight pa lang, ramdam ko na. Tanggalin ko lang yung mga yan. Ayan. Ayan. So, chine-check ko kung may milis. Wala naman. Baka yan ay dala ng, uh, weeds. And, ayan. Tusok ko lang sila dito. Babalik ko. Hmm, ay, ay! Oh, tanggal na naman. Dahon. And yung isa. Papatong ko lang. Ayan. May, may bald spot. Ayan. Yan oh. Wala naman siyang mga milis. Ayan oh. Walang mga mealybugs. Papakita ko yung mother nila sa inyo. Yung mga mother. Puro cuttings to. Ayan. Ayan o. Cuttings lahat. Ito na. Ito yung part ng ano, mother, mother plant. Si Darley Sunshine. Oh.
Ito na si Darley Sunshine sa kanyang pwesto. So, yun na muna for today's video. Thank you for watching. God bless us all. Ayun na si Darley sa kanyang pwesto. Wala na yung mataas na weeds. Thank you for watching. Yun na muna for this morning's video. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Bye! Haba ng ano, ng weeds. Lagpas isang ruler ang taas niya.